Yung hangin niya guys, kaya kailangan din palabasin muna. Tapos, <laughs> lakas ng hangin.
Lakas ng hangin.
Alright mga kabutingting, uh, sa araw na to, ang ating gagawin ay magpalit tayo ng filter. Uh, Mega Fresh ang kanyang brand. Ito po ay ceramic filter. Pero ibang klase yung laman niya sa loob. Yan o, marumi na. So pag inila ano mo siya, tumutulo naman. Tapos yung dito, linisin din natin dahil marumi. So ito yung ipalit natin mga kabutingting, ceramic filter. So yung laman niya, maganda po ito mga kabutingting. Marami siyang mga nakalagay na yan o, Energy Alkaline Bio Ceramic Filter. So marami siyang mga kung ano na nakalagay dyan, antioxidant, remove free radical, mineral, yan. So ito wala, walang ganun. So papalitan natin para mas maganda. Okay? Una natin gawin mga kabutingting, patayin natin yung supply niya bago natin alisin to. Tapos buksan mo to dito. Ayan. Mawala ng tubig para hindi siya sumirit. Palabasin niyo yung pressure niya. Okay. Next, ito na. Alisin natin dito. Itim na ito mga kabutingting. Ayan. Next, dito. Itim mo lang. Tapos alisin mo na to. Ayan. Kabutingting. Ito alisin natin. Saka dito. Para magamit natin to. Ayan. Tapos, kabit na natin to dito mga kabutingting. Mga kabutingting, oh, yung kanyang itsura pa ganun. Ito naman pababa. Para sakto siya dito pag ginanon mo. Yan. Tapos close mo na agad. Sa, tusok mo lang.
Alright. Yan, okay. So, naikabit natin mga ito. Next natin linisin. Baka dumi na. Bago natin buksan yung tubig. Okay guys, alisin natin tong uh, first stage na ano. Oh. First stage na filter niya. Ito yung marumi.
Ew!
So, pandumi niyan mga kapatid. Gamit tayo ng ano, liha. Alisin natin yung kalawang. Pag pumuti na siya, yun, saka lang natin to ibalik dyan sa butas. Yan guys. Ayan, pumuti na. So, pwede na siguro to. Hindi katulad kanina na napaka-yelo. Tanggal natin yung kanyang kalawang. Ito guys, ceramic to ha. Madali siyang mabasag. Kaya ingatan nyo. Alalay lang sa paglilinis nito. Huwag nyo masyadong pisilin ng masyado dahil mababasag yan dahil butas po yung ilalim yan. Ayan, balik mo lang dito. Sentro mo sa gitna mga kabutingting. Yan. Tapos balik mo lang. Tapos huwag mo isarado ma, huwag mo muna isarado ng husto. Buksan natin yung tubig dito. Ayan guys. Sa labasan niyo yung tubig, ayan o. Sumirit na. Yan. Para matanggal yung kanyang bubbles. Yung hangin niya guys, kaya kailangan din palabasin mo na. Tapos <laughs> lakas ng hangin.
Lakas ng hangin. Gulat ako dun ah.
Lakas ah. Oo.
Mm.
Ang lakas ng hangin. Lakas ng, lakas ng pressure guys.
Ano ako dun ah.
Grabe. Alright mga kabutingting, uh, natapos na tayo sa ating paglilinis ng ano no, ng filter. Tapos nagpalit tayo ng uh, isa pang filter na ang tinatawag na ay energy alkaline. So magandang klase ito mga kabutingting compare dun sa ating pinalit na ito. Ito. Hindi, hindi maganda po ito mga kabutingting. Yan o, ang dumi sa lalim.
So ayan, napakalakas ng pressure niya. Tingnan, buksan natin. Oh, guwat na guwat kami kanina, lakas. So ayan, maraming salamat mga kabutingting. Sana ay makakatulong sa inyo ang video na ito. Ayan, bye-bye.